Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sang-ayon si Angel Locsin na mapatalsik si Department of Health Secretary Francisco Duque III sa pwesto nito. Sa interview ng King of Talk na si Boy Abunda sa humanitarian actress-philanthropist, tinanong si Angel na kung siya raw ang presidente ng Pilipinas, willing ba siyang i-fire ang DOH secretary? Ang sagot ni Angel, ipa-fire niya si Secretary Duque para mabigyan daw ng peace of mind ang sambayanan. Ani ng misis ni Neil Arce.
Think kasi it's very timely and I think kailangan ng peace of mind ng mga tao ngayon. So, I'm gonna answer not because parang inaakusahan ko ‘yung tao. Walang ganon. Magiging objective lang tayo. Kasi ako rin naman, Tito Boy, na accused din naman ako publicly na without going through due process. So, hindi maganda yon. Hindi magandang pakiramdam yun. But, kung magiging objective lang tayo dito, walang kung ano man ‘yung nararamdaman ko, nararamdaman nyo, tanggalin natin yung kung ano lang kailangan natin. I would say, kung ako ‘yung presidente ng Pilipinas, yes, I will fire Secretary Duque. Not because naniniwala ko na he's corrupt, wala po sa ganun. But because ‘yung pag-explain lang sa mga tao na dito napunta ‘yung tax natin na binabayaran, I think kakain na yun ng oras eh. Kakain na yun napakaraming oras. At kailangan natin yun sa ngayon because isa sa mga magandang ibigay sana ng gobyerno natin yun ay ‘yung peace of mind ng mga tao. Peace of mind at hope na bukas pagising natin, may magandang mangyayari, di ba? So, para gawin yun, kakain ng oras yun, ng napakaraming oras para ma-explain niya ‘yung sarili niya. Sino ngayon ang tututok sa pandemic response? Na kailangan din natin tutukan because ito ‘yung number one kalaban natin, di ba?
Concerned naman daw siya sa kalihim, noting that the DOH secretary might have felt overwhelmed with the allegations he's facing in the pandemic response.
Kawawa naman siya masyado kung dalawa niyang tututukan. So, yun yung nasa isip ko lang. That's my opinion na parang para mapacify yung mga tao, bigyan ng time to para masagot, mabigyan ng proper evidence, facts, ganyan. Clear niya yung pangalan niya. At ito naman, may magpapatakbo to pacify the health workers na pagod na pagod din ngayon.
Anong masasabi mo sa balitang ito?